Kay ganda ng panahon, mga ka-idol. Patungo tayo ng Lingayen, Pangasinan.
Maaliwalas ang kalangitan, mga ka-idol. Ito na. Dadaan tayo sa Bugallon Bridge.
Ito pala yung tulay Limahong Bridge.
Wow.
Magdudugtong ng Salasa at Banyaga.
Kaganda ng panahon, mga ka-idol. Maaliwalas na maaliwalas.
Kay ganda ng tanawin, mga idol.
Katol dapat ang inyong bilhin upang kayo ay hindi lamukin. Happy Valentine sa mga naghiwalay, hindi na kontento kaya inaaway. Pareho lang naman lahat yan ang lasa. Bakit pa kasi maghanap ng iba? Happy Valentine sa mga chismosa, palaging chismis ang trabaho nila. Paking tip ang bilhin nyo sa may talipa. Happy Valentine sa mga dalaga na nabuntis kahit walang asawa. Ngayong araw ng puso kayo ay magsaya. I-celebrate na ninyo ang pagiging tanga. Happy Valentine's naman sa mga kabit. Gusto ng flowers at mga chocolate. Huwag mag-alala kung di kayo mabigyan. Isahin na lang sa inyong kamatayan. Happy Valentine's sa mga kinikilig. Nasa inyo na yan kung gusto nyo magpadilig. Ang payo ko sa inyo, huwag kayong magmadali. Baka ang country ay biglang mabali. Happy Valentine's din sa mga single na nilalangaw na ang mga tinggil. Ang Baygon Katol dapat ang inyong bilhin upang kayo ay hindi lamukin. Happy Valentine's sa mga naghiwalay, hindi na kontento kaya inaaway. Pareho lang naman lahat yan ang lasa. Bakit pa kasi maghanap ng iba? Happy Valentine's sa mga chismosa, palaging chismis ang trabaho nila. Paking tip ang bilhin nyo sa may talima. Happy